Na siyang maggapang talaga siya pataas. Oh. Yan, ito po. Meron na siya ng string, ano bang tawag dito? Yan, pangkapit. Tapos kasunod niyan, magbubulaklak na siya. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Nagbabalag po tayo ng ating pipino po uli. Oh, at talagang para po kami nakikipaghabulan ha. Gawa na ang bilis tumaas. Ayun, bali tayo po kumuha naman ng kasama. Yan, si paring Aaron po. Mas bihasa po ba? Oh. Yan, ang bilis din tumaas. Ay ano. Ilang araw lang ito ah. Hindi ko na rin matandaan kung ilang ano ay.
Bilis talaga yan.
Yan, ang bilis aba. Yan po si pare Aaron. Pero sakto na yung pagkakadalang ng dali namin ano.
Linis pa nga eh.
Ha? Aring, hindi aring tugsok ng tulos.
Ayan.
Aring tanim kaya malimit pa itong ano. Dapat may laglag ang isa.
Isa.
Ay hindi, pare Aaron, ito naman ay ano. Kaya sabi ko ayos laang. Yan naman ay nagdadalang ang tanim nila. Ay kabilaan naman, ito naman aking single lahat ah. Kumbaga meron din din eh.
Diyan. Huwag.
Ano? Buti pa palang aking inano ay ano.
Sa may hiya, ganun.
Yung dalawahan.
Ito.
Ay marunong ka naman tumali ng ganun.
Ha? Ganun din naman tali, gitna din lang.
Ay tapos ilalagyan pa ng tulos din pa pag rin.
Dito lang, hindi na tulos na. Nakagano lang naman kanyang ano ah.
Oh, pwede liting na rin la. Paano nga yung ganun?
Hindi na pinapagapang ah.
Ay magtutusok na lang dito ng maliit na patpat.
Hindi na.
Uy, paano magiging...
Ay, yung pangilalim, hindi yan.
Oo, sa pangilalim nga.
Kasi di na sa gitna yung ano niya.
Yan ang pagkabilis ng lumago, aba. Sakto na ang kain ng pataba naman yan.
Tama na muna yan.
Yan ang pagkakabilis pala niyan. Buti pa pala, sinagad ko ng lahat ng tanim, ano. Yung double, ano.
Ikabila.
Ay iniisip ko naman ay yung kasunod na intercrop, ay yung kasunod na itatanim. Kamatis, pagkalupo ay kamatis na agad. Bago pala lumupo.
Meron ng ano, masangat.
No, kasi may sangat na. Sitaw kaya, pwede rin sitaw ah.
Ang gagawin sa kamatis, gitnaan lang.
Ha? Din eh, isasid ng kaunti.
Oo nga, yan.
Oo. Parang gusto ko pang palagyan ng isa, eh, parang mabigat ang taas na yan. Ano katagdagan pa ng isa?
Isang,
O abot na yan. Diyan sa ibabaw.
eh meron pa din isa.
Oo, ay dito sa gitna. Kahit wala na.
Hindi na, ayos na yan.
Ay paggapang ng mga ano nun.
Two-ply naman nakalagay niya.
Sa bagay.
Malaki, kaya nga hindi ko nilagyan ng ganito. Iisip ko kanina eh, dahil ko sa akin maliit naman. Sa akin two-ply na lang.
Amaman ito. Ito ilang buwan lang ba ang itatagal ng ganito?
Madali lang.
Ha?
Mabilis lang yan.
Yan na may kahit sulo sa, kahit malimit. Sulo naman sa pagapangan. Talaga pong parang kami nakikipaghabulan ay ito, pagkabilis-bilis naman lumago ay. Pagpaanga-anga nga ay ano, abot ano. Siya nga, sa totoo lang. Hanggang din nila ano, saka na muna.
Yan na, yan. Ilan na, apat ah.
Ah, tatapusin mo na.
Ba't hindi mo inanuhan yung gitna?
Daan namin yun, sentro. Mawala ng sentro na daan.
Yan.
Tapos medyo tatabunan na ano.
Tabong-tabo ng punuan, gano'ng ugat.
Nalabas yung ugat yun ang pampaan. Kahit kaya sariwang putik na ilagay dun.
Hindi yun.
Baka tumigas, ano kaya?
Huwag mo lang kakaya ng maigid.
Huwag kakaanohin pare rin.
Tabi lang. Huwag mo na yan ng maigid. Sa mga ganito na lang.
Oo.
Para pag nag-angin, hindi ano.
Yun nga eh, pag naghahangin ba. Nalabas yung ugat eh. Balan po, may kasama po tayo ngayon si paring Aaron. Ari na po ang ating ano ngayon. Ari pala pare Aaron na, pang ano ah. Pang itaas, aring itim.
Yan nga ah.
Aring two-ply, oh, pwede na ari.
Yan nga, tinatanong ko sa'yo kung yan na ilalagay ah.
Hilahin na lang, ito na may walang buhol. Oh, ito na lang. Akala ko nga ari kahapon na napalagay sa taas. Hindi.
Yung isa nagamit ko ah.
Yung bago.
Yung malaki naroon pa.
Ah, may mas malaki pa nga ba?
Oo ah.
Ari to, ah, may 3-ply pa ba?
Naroon ah.
3-ply.
Yung pang ano ba sa niyog, panali. Yung mga palapa.
Oh.
Yung ginagamit pang tali sa palapa.
3-ply. Ay, di yun ang pantaas.
Yan na lang.
Oo pala, wag na muna ari. Mas bihasa po siya sa ganaring gawa. Oh. May hay po talaga daw ganari pala. Nasa tabsakan lang. Basta wag nang papatubigan pagkagarning ano.
Pagka ganitong medyo naglalaki, ano po. May sungot na nga, ba't rin isa ay oh. Nabagsakan, nababagsakan, oh. Putol, sayang. Napataba na pa man din natin. Yan, ang ganda po ba? Oh. Yan, ang bilis po ay. Ilang days lang, kitang kita po nilalaki. Oh. Halos araw-araw nagdadahon. Yun, ito yung ating iniiwasan, oh. Kakalip miner, makakapag ano tayo sa punggus.
Ay, dalawa.
Dalawang malaki at para matigas-tigas. Ihuhukay ko. Yan, din isang malaki. Oh. Isa pa din eh. Maganda at babandal din sa irrigation, ano. Malaking tibay yan.
Tibay talaga yan pagka nakasandal di.
Yan pati ang kagandahan dito ay.
Yung pinano ka rin sa uwa.
Mamaya pare, hindi pa yung tapos ano. Teka, dito ka lang ko baka kaunti pa.
Sabi mo pala kaunti.
Ha?
Katabi kaunti.
Ay, didikit ng konti para nakawa.
Para matibay.
Kagaya ng isa, ano? Ay, kahit maliit-liit diyan.
Ano na?
Ano pare ron?
Mga paggamitan pa tayo, kulang pa rin.
Ang
Mga din maliit.
ay sa bagay, oh.
Kaya nga inuubos ko ng malaki din eh ay. Dahil na nakabandang ganyan ano.
Yung talagang pisting yan.
Labas ang sungot na rin, palilang araw ibubunga na. Bubulaklak na. Gawa may ikot lang ano. Ikot lang.
Basta kapitin mo.
Oo. Ay, ang gandang kapitin na rin ano. Pagka may taas-taas pa. Para nasikad. Hindi kaya.
Ayos na.
Para sumikad na rin.
Gusto mo, lagyan mo pa ng nakano. Para mas matibay. Titra ka lang ng konting
Ha? Ay, ayos na eh.
Lagyan pa ayos na yan.
Oo. Aray pala, dalawa pa. Subok, bahala na. Pinagkikitaan din ba ang pipino?
Pwede, oo.
<laughs> Meron na naman mga tao doon sa manggay. Wala ka bang gamit doon?
Nailan ko ni saging.
Yun, sino ka yun?
Mga bata.
Laging nangunguha. Nagpapaalam naman eh, halos inubos na eh. Halos tuwing makalwa nagpapaalam. Ang daming tao doon. No, tamo.
Hingan mo.
Pahingi nga po.
Kainin natin dito sa <laughs> dampa.
Tamo. Tama naman ang nanghihingi eh, halos wala ka na ba maharbis. Di ayos lang naman ano, may kita papakinabangan.
Hindi na access.
<laughs>
Panabangan ng mga bata.
Siya nga.
Mga bata pati nang uwa.
Baka lang malaglag eh, delikado eh. Nahabol nga nung aso ay nung minsan.
Baka anak ni Joe.
Hindi.
Hindi kaya.
May nag-uuling dun sa dulo.
May nag-uling na dyan.
Punta mo, hindi nagpaalam sabihin na yun.
Ay,
Nagpapaalam pag minsan, pag hindi na ay kusa na oh.
ay, alam na.
Yun, oh, umalis na oh. Hindi napansin na may tao yun oh. Yun, meron tao sa dulo ayun oh.
Meron na. Ay, pa, babae, may babae.
Kumbaga yung mangga po naman, hindi po naman natin pinagdadamot. Kumbaga nanghihingi, ay tuwing makalawa naman nanghihingi. Parang nag-harvest din ba? Kumbaga ba tika?
Makaluhan.
Oo, oh, makaluwahan din ang harvest. Ay, binabayaan ko na. Yun, umalis na yung mga bata. Oh. Dami pala, oh, lima. Ay, talagang ganun. Share the blessing nga, pero ubos po. Hindi ayos lang.
Sa masayang.
Pagsunod ay, oh. Ay, quality na. Kasunod yung bulaklak na, ano. Hindi pag malimit na ganyan, hindi kaya apektado naman.
Hindi eh.
Kumbaga pag nagsabid-sabid, hindi kaya maninirado din natira. Bahala na pati, ano. Ari nga walang tanim ay mananghali ay, ano. <laughs>
Pag experience, salungatan mo sa ilalim.
Pati ngala.
Yan ano.
Ba, natira sa ano.
Yan pa ibabaw.
Oo. Pagdadalawahan na namin.
Nasa ilalim ang ano ng dahon eh. Mga natago.
Oo. Maumay-umay din naman mag-spray ay, kaya pinagdadalawahan na nga naman ay.
Nasa lahat. Talagang umay.
Yan naman porke may tubig ay hindi pwedeng unlimited ang tubig, mamamatay din. Control na control. Alice control.
Hindi ka na mga ngabam, nakaabang na.
Oo nga ay kabado ay. 3 araw yan ilabas ang sungot niya. Yan ay halos araw-araw para nagdadahon ay. Ano?
Hindi pa abang na, mabilis-bilis na.
May kalupa o aray. Ba? Kalo, galing sa ipot.
Ay, ayos na, wala nang aantay. Hindi ako sa, kung saan nagpapala ito parang gamas na ito, ano. Aantay nila pagkababae bunga, ano. Bunga anin na, ano. Ay, ayos na. Pwede ko rin kalasin na. Doon ka magsimula sa kabilang dulo at ito na may putol-putol.
Yan, bilalagay.
Oo. O yung nakakabit na.
Ha?
O yung maluwag na, mas maluwang kata doon sa nakapulubon pa ay.
Meron puputol-putulin din natin eh. Yan, puputol-putulin din yun.
O alin ang mas naaluwan ng kata sa isa, yun na muna, ako nang bahala dito. Pagsunod na, babatakan ko na lang. Ubos din naman, ano.
Ay, kulang din naman yung malaking yun eh.
Baka.
Kaya mapapalagay din yun. Ilalagay ko lang sa panabi.
Abot na yung ganyan, ano. Makuha mo lang sipo eh. Yun.
Tabig din ang pa.
Nakuha mo na ba? Nakuha mo na yung sukat. Oh.
Tugsok mga pare.
Alin? Alin ito?
Tugsok muna yan dyan.
Ari ba? Saan hanggang saan? Hanggang din eh.
Ito rito. Ito rito.
Ari.
Yan, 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 yan. Baon mo.
Teka ko. Katalas.
Upukan mo na. Tara sa gilid, inalis mo na eh. Diyan.
Abot na ba kaya? Dakan tutunan din.
Ano?
May nabibili ngayon net. 100 meters ay ano ah. 300.
Eh.
Siya nga. Buo na.
Sambo, saan?
Sa Lazada.
Ayos yan eh.
Ay, aring akin ay 100 meters. Ay, kung 10 plat, ay di 3,000. Ay, parang mahal. Ano nga kaya? Ay, di dito na. 3,000 ay, oh. Mura lang. Wala pa 1,000. Pero tatrabahuin pa naman. Alin nga ka mas maganda? Yung ba parang duyan? Lahat ay maganda, no?
Lahat na may naano na ngayon eh.
Siya nga, buo na. Ah, sige. Bali, ito po ay sukat na.
Ang abo-abo.
Ba? Gagawin ko isang tapat, isa lang. Pwede na yan, ano?
Oo ah.
Ay, gagawin ko pala direkta na. Ba't <laughs> tatali-tali ko pa, diretso na, parang sa sitaw.
Unahin mo ilalim pare.
Ilalim ang unahin. Ay, kapos pa parang irong.
Hindi, unahin mo ilalim para mabatak. Abot lang yan. Ilalim ang unahan mong pagtali.
Ay, sa bagay. Dapat ay batak talaga, ano. Ito ay pagdating dito, di ba't magsasanga na yan? Asan saan na didireksyon ang sanga? Makakapagpanibagong ano na ulit.
Hindi, lagyan mo pa yung isa sa gitna. Bisikan mo na nga naman.
Oh, di parang sa sitaw din.
Ay, oo. Ano lang ah. Ano lang ang pagtatali.
Ay, ako tayo lagi sa, kahit sa ano-ano simula ako lagi sa, ano ay, ibabaw lagi.
Sa ibabaw.
Hindi ako nag-ilalim.
Pwede may ibabaw. Pwede rin ilalim ah.
Kung saan ka masanay, ano.
Kung saan mo gusto eh. <laughs> Yan lang yun.
Ilalagyan na rin pala yung pag-itan.
Oo, para maganda tingnan. Para paggapang ng mga salihit niyan eh.
Bahala na sila kung saan kakapit, ano.
Oo, basta may pagapangan sila.
Siya nga. Ay, yung ganda rin kuluntoy, ayos lang yung kumulubot. Minsan nga doon pa nangangapit sa kulubot, ano.
Oo.
Saka ako nalalagyan ng base, paparod.
Nalalagyan mo talaga yan ng mga bagtingan. Para hindi lundo.
Lulumundoy yan na ano.
Basta kabila, kabila din eh. Hindi namang makalwahan ng ano ah.
Kumulubot na yung isa oh. Ayos lang kayo. Ha?
Basta agad.
Pero ako
Talaga may pagapangan siya.
masanay ako sa taas ang simula.
Adi, taas mo ano. Masanay ka din eh.
Tigil na muna ang pataba. Pag napataba ay mahina din para. Yano-yano na naman ito ano.
Control lang.
Oh, hindi yan pati ay pag umano. Paggagapangan ano ay halos hindi pa natalab ang ipot nito ah. Sariwang-sariwa pa, hindi pa natalab.
Hindi pa.
Baka isang linggo yung pagtalab niyan ay pero tamang-tama naman paglaki ano. Ay, anong gara na oh. Tatanggalin ko yung lundo na rin. Ari bagong kulay ano. Bago ang kulay.
Tagal na rin yan.
Baka rin bumaba pa rin iron na.
Red.
Paring ano. Hindi pa napaabot sa taas. Hindi na ilampas. Ah, naghihinuli na. Bale na po yung ating pipino. Oh. Ah, may tali na po. Kumbaga maginhaginhawa na po ito. Ang hihintay na lang natin ay yung pagapangin siya tapos pabungahin. Oh. Yan, sana lang po umabot tayo sa magandang presyo at magandang ani. Oh. Ang bilis po palang umano niyan. Mabilis magdahon. Halos araw-araw ho ay nagdadahon. No? Kaya ating inaapura na yung pag-ano nito.
Pagpapagawa ng pakapitan po. Yan, ito na po. Panalo na. Yan, lulusog pala ng pipino po sa ganitong palayan na ba? Oh. Okay na po, may mga tali na. Oh. Nakakatuwa. Oh. Ito po yung time na malapit na siyang maggapang talaga siya pataas. Oh. Yan, ito po. Oh. Meron na siya ng string, ano bang tawag dito? Yan, pangkapit. Tapos kasunod niyan, magbubulaklak na siya. Minsan nang hindi ko gaano kalinisin at yan ang tindi ng init, ay parang natatalo din. Gusto ko yung makubkuban muna nung ano niya, nung sariling dahon yung katawan. Oh. Naglalabasan na yung mga ano. Ang lalayo na ng ugat. Oh, ayan. Bale, ayan po, ito lang po yung, kumbaga, ito na po yung episode na pipino po uli. Kumbaga, mapapansin niyo po na parang mas mabilis po yung upload natin sa pipino kasi mabilis din yung gulay eh. Oh, talagang nakakatuwa. Ayan. Bale, ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.